Ito, subukan natin itong order namin sa Shopee, oh. Panghuli ng hipon. May bagong teknik tayong gagamitin na tinuro ng lolo ko. Tingnan natin kung effective yung tinuro ng lolo ko dito sa palaisdaan ko. Effective kaya to? Ito kasi ginamit namin na ano, pang kuan sa ilog, pakain sa mga ulang. Kasi yung pang marami kaming nahuli dito sa ulang. Ngayon, hipon na naman huli namin. Ito yung pain namin, yung nyog. Ay. Tapos susubain namin to. Yan, nyog. Kain muna tayo. Tikman natin. Mm. Sarap. Simple lang to na technique. Subain ko to na bilog ito. Takop ko lang sa ano, apoy. Gawa muna din ako ng apoy. Galing pa to sa bahay namin din. Sira. Mahangin. Ito na, nakaling na tayo sa wakas. Padabadabahon muna natin. Ayan. Dito dami palang hipon. Kaya susubukan natin ihulog yung i-order namin sa Shopee. Yan, lagyan namin ng ano dito. Subukan namin ihulog. Kala, susubukan na natin ng ano, subain yung nyog kay malakas ang apoy. Yan. Ito. Malakas na yung apoy. Kaya kailangan buo. Ayan. Itambaw lang natin to. Ganyan. Tanggalin natin isa. Ayan. Ganyan lang. Ito, pag effective to, talaga masikat na ako nga vlogger. <laughs> Kaya ito pala, kailangan siya masunog natin to para mabango sa mga ulang. Maamoy nila tong nyog. Kaya makain nila din. Susunog-sunugin natin. Maano na, mabango na. Masarap na to. Masarap na kainin. Ayan o. Mm. Mm, sarap. Tikman natin, konti lang. Mm. Tamis-tamis nga, mapait. Kung kung ako maging hipon, talagang magkain din ako dito kasi mabango. Dito pala sa palaisdaan ko, pag dito tayo magtaan, makukuha natin mga hipon at saka alimango. Kung doon natin ilagay sa ano, sa sapa, makakuha tayo ng ulang at saka isda lang, tilapia. Ito na, luto na yung ano, sinugbang nyog. Ayan, luto na yan. Pwede na to ipain. Ayan, mainit-init pa. Apoy-apoy pa ang ano.
Nyug. Ito, kukunin na natin sa loob. Kahit ga, gagay, gaapoy pa. Mainit kunti. Yan. Tapos ganito lang, kunti-kunti lang. Kunting ano lang. Yan guys. Oh. Mm. Bango talaga eh. Bangong nyug nga naluto. Ito na, malapit na matapos. Kunti na lang. Tatalian muna natin. Yan. Talian muna natin ng ganito lang. Yan. Yan, tapos na natin pagtali. Tapos yung sinugba natin nyug, ilagay lang natin dito sa loob. Yan. Diyan sa mga ano, yan. Yan, dito din, lagay dyan. Sa kabilang gilid. Ito. Yan. Yan, lagyan na natin. Yan, lagyan na natin ng ano, kunting lubid pa kasi malalim yung ano, yung tubig ng punong namin, yung palaisdaan. Yan. Lagyan natin. Yan. Yan. Yan, subukan na natin yung ginawa ko kung epektiba, makakain ba tayo ng hipon. Yan, lagay ko na lang dito. Oh, talagang lalim. Yan, tali ko na lang dito din. Balikan ko na lang mamaya pagkatapos. Lalagyan namin ng pain din. Ihulog namin sa, doon sa sapa kung makahuli, tag, makahuli kami ng ulang. Ito na, mag ano na naman tayo ng isang pain. Yan. Tanggalin natin. Yan. Uy, mainit. Lagay natin sa sapa. Talagang sigurado ba itong effective kasi yun sabi ng lolo ko dati. Yan. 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 Ito, ilagay na natin sa sapa. Yan, subukan din natin. Oops. Grabing laba-laba yung ano. Ah, ito ang panggal. Sub subukan natin ang lagyan ng pain. Ito, nyog. Nga sinugbang nyog. Kung makahuli ng alimango. Tipid to pag ito ang makahuli ng alimango. Hindi na tayo magbili ng isda. Ah, ito na. Subukan na natin ilagay dito kung makahuli tayo ng alimango. Ayan. Oops. Sa malapit.
Hmm, kamo lang naghihintay-hintay tayo doon sa tinago namang experiment nga nyog ang pain. Maglinis muna ako sa mga tanglad ko. Kasi dami ang mga tanglad yun. Dami yung tanglad na puno, kaya linisan natin. Kaya malapit na itong harvestin din. Ito, nagtanim pa ako ng kalamunggay para sa manok na native. Tsaka kapayas na ito tinanim namin. Dami kasi yung ano, yan, tanglad namin yan. Hindi nagsabay nagtubo. Nauhaw ako kaya mag-akyat ako ng buko. Yun, buko. Mag-akyat ako dito. Dami kaming buko din. Hindi na ako makababa dito. Magtalon na lang ako. Yan, talon na lang. Yan. Ito na. Buksan ko lang yung buko. Yun. Mm-hmm. Inom na. Ah, sarap. Tamis. Ito yung panggata namin mamaya kung nakahuli kami ng hipon at saka ulang. Yung iba, yipain pala namin din sa ano, sa ginawa namin. Yung panggal at saka yung bagong order namin sa Shopee. Mm. Yan mga CABeaches, oh, kita nyo upo. Namunga na yung tinanim ko. Tsaka may malaki pa dyan. Yan, tingnan nyo. Dito sa ilalim ng bahay meron malaki. Ito, oh, pinalapos lang namin sa bahay, sa bubong. Yan. Pagkatapos ng isang oras, titingnan natin yung inulog natin sa suba. Kung effective yung tinuro ng lolo ko. Na, yun, oh.
Ayan. Uy. Ayan, effective talaga. Meron, pero konti lang, hindi. Ayan. Ayan, tingnan natin kung dito sa palisda, sa palisdaan kung effective ba yung tinuro ng lolo kong pain ang niyog na sinugba. Uy, parang walang laman. Uy, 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 ang dami, meron. Wow, ito talaga meron. Oh. Oh, yan. Tanggalin na natin yung gitali natin dito sa baba. So, tanggalin natin yung tinali natin sa baba kung paano maglabas yung mga pasayan. Ah, natanggal na natin lubid. Yan. Buhos natin yung huli natin. Yung pain ko, yung ano yung pain ko. Yan. Kasi mali. Yan. Yan, effective talaga yung sabi ng lolo ko eh. Pain nyog na sinugba. Ayan, pwede na, hindi naman marami masyado pero pwede na ito pang ulam. Ayan, kunin natin yung mga nyog. Ayan. Ayan, pwede na pang ulam. Ayan guys, so ito yung yung huli ko guys. Ayan o. Ayan, buhay talaga yun guys. Ayan. Ayan, pwede na pang ulam. Panyapon na ulam. Ayan. Okay guys, tingnan natin yung ano, panggal natin nilagay dito. Kung may huli. Uy, may huli. Uy, may huli. Kiki. Oo, may ulang din oh. Oh. Yan, ay huli pala, pero tangki to. Kasi ito. Sige.
Yan, effective talaga yung pain natin kasi napasok sa panggal ay tangkig na malaki. Yan. Iba pa talagang may huli, tangkig. Grabing laki. Yan. Ito, meron din ulang na nagpasok sa panggal. Talagang effective talaga yung sabi ng lolo ko nga ano ng nyug. Yan. Yan. Yung kanina, ito yung kanina din oh. Yung ulang. Yun. Yan. Ito yung kanina. Ito yung sa panggal nagpasok. Yan. Yan, ang tanong kung effective ba yung nyog. Talagang effective. May pang-ulam na. Abangan na lang ninyo sa sunod na video. Ba. Ito mga CABeaches, wala, ito na lang yung ulam ko. Wala pa akong kahoy. Wala akong panggatong kaya ito lang buhay. Kakainin ko. Yan. Yan. Mm. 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 Mm.